Welcome to C R S Channel! Kakatuig nagtrabaho diha ah. Pila na kakatuig nagtrabaho? Curious lang ko. Ha?
Wala.
Walo?
Uy, lami man
Anya di ka mahadlok? <laughs> Anad na. Oh, anad na si kuya mag-inject og patay. Ako, di ka hadlok ko eh. Pero sa una, murag mahadlok ka.
Wala ka naanad naman.
Ana, di ba katong pagsugod nimo ba?
Kuan ba nagkuan
Ah, sa punerarya kadaan. Ah, kanang tanggalon ninyo ang bituka, ana. Unya, unsaon man diay nang magkuan sa punerarya? Ay, kanang da sa morgue, ana. Anya i-transfer sa punerarya. Grabe gyud guts ng mga ingana nga trabaho, no? Ay, grabe. Walo na ka tuig. Unya, unsa may mga unusual na na-encounter niyo anyo, ana?
Og babae.
Nagano man?
Unsa lagi? Sige na, curious man gud ko. Naay kuan, mga kaluluwa.
Babae ba?
Ah, wala.
Babae, sa may Felix.
Og
Wala, normal lang.
Uy, ba, grabe sad. Uy, bitaw tinuod na ba, gipang gipangkuan nga babae, di ba, no?
Uy, tinuod na kanang
Depende kung mga sa
Ah, bitaw no, kay og normal ka di gyud nimo mahimo. Mm.
nabitaw no kanang ilang kuno no. O mang-embalmer gyapon ka kanang mangihaw.
Grabe. Embalmer ka? Unsa ba tanggalon na kanang kuan dugo?
Wala may ang mga lamang loob kuha na.
Ah, naa ra diay gihapon.
So dugo ra gyud. Kay mao man ay makadali gud baho.
Mm, ing ah.
Tagalog mo na.
Dugangan ang injection sa akong igsuon kay extend ba sa kaadlaw. Formalin, formalin man na siya, no? Mm. Salamat kuya ha. Ate.
save lang kay para di
Ah, diri alang. Ah, das Will Grace. Pangita dito ya be.
Unsa man?
Kurtina diri ra daw ikon sa pintuan.
Sila dai nang pultahan.
Na may kuan.
sira kay may
Adi masira?
Naiharang, oh. Siyang, eh, kurtina niya diri aba.
Ma ma
Asa man sa tiil ra ba na injikan, di ba no?
Ay, te, tutang, dire, dire, tutang.
Ha?
tanan.
Tanan? Ah, tanan nga part. Mod.
May mukra ba?
Ah, buksan dai na ablihan.
Oh, buksan. Tanan nga part. Di ay.
Kuan kang kung humok ra.
Saan man na?
Ah, kanang na humok.
Katong pink nga habol.
Oh, habol na lang.
Tabing diha.
Hmm? Oo. Modeng mahal siya kay kaingon man ko gisa ka kuan ay kay di, di naman dai na modaloy no. Di naman dai modaloy na injection kay kuan na baya siya. Wala na ugat. Huna-huna na ako modaloy. Okay. Kay kinahanglan daw kortinahan para exclusive kay lain kaayo nga makita ang kuan.
Ika na mahagbong.
Dili ko kuan sa.
Palabang ko sa
Patay nga lawas sa ako igsuon.
Shout out to all my new subscribers, Baby Lutumulin, My Vlog Maputa, Tata Breed, Tito Tele T V, O M Agos. Thank you for supporting my channel. Thanks for watching mga ka-winners! Subscribe, like, and click the notification bell for updates of my new videos. God bless us all!